From the bottom of my heart, from the Trammell family, uh, we really appreciate everything. So thank you guys very much, and thank you to Mister Brooks.
Yeah.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa M P D Station three Alvarez P C P upang ibahagi ang balita kung saan isang retired U S Navy ang napabilib ng Pulis Maynila dahil sa kanilang aksyon dito sa nasabing lugar. Ayon kay Alvarez P C P Commander Police Major Arnold Echalar, dumulog ang nasabing retired U S Navy sa kanilang himpilan at iniulat ang pagkawala ng kanyang mga mamahaling gamit na nahulog sa kanilang sinasakyan sa kahabaan ng Santa Cruz, Maynila. Kaugnay nito, mabilis na umaksyon ang Alvarez P C P kung saan nagtungo sa iba't ibang mga barangay na nakakasakop sa mga kalsadang dinaanan ng retired U S Navy at sinudsod ang mga C C T V sa area. Sa masigasig na pagre-review ng mga C C T V sa area, nakita ang isang lalaki na umupo sa isang tapat ng maliit ng tindahan na siyang nakapulot ng nawawalang mamahaling gamit ng retired U S Navy. Dahil sa nakitang C C T V video ay hindi tumigil ang mga kapulisan ng Alvarez P C P sa kanilang pagbabacktracking kung saan nasundan ang mga dinaanan ng lalaking nakapulot ng mamahaling gamit. Mula sa iba't ibang iskinita sa Santa Cruz, Maynila ay nasundan ng kapulisan ni Police Major Echalar ang lalaki hanggang sa sumakay ito sa pampasaherong jeepney hanggang sa Tondo, Maynila. Dahil sa sigasig ng Alvarez P C P ay narecover ang mga mamahaling gamit na siyang ikinatuwa ng retired U S Navy na si Mister Trammell.
Okay, my name is Daniel Trammell, and I really appreciate everything the police department did for me. Today, as you can see, a lot of expensive items uh, were stolen, and uh, or at least taken. And I really appreciate that they went door to door, street by street, uh, recovered C C T V footage for us. They did not stop until they had all this stuff. So from the bottom of my heart, from the Trammell family, uh, we really appreciate everything. So thank you guys very much, and thank you to Mister Brooks.
Yeah.
Dahil dito, pinuri ni Police Major Echalar ang kanyang kapulisan, partikular na sina Patrolman Arvin Echalar, Patrolman Jomar Evangelista, Sergeant Richard Dalugdog at Police Corporal Adrian Caoctoy.